Yay! <laughs>
Hello guys! Kumusta mga kabisdak? Tingnan nyo ang swan. Ang ganda nila. Tingnan, nakakaaliw. Dito sa gitna ng pond sa Downers Grove, Illinois. Ayan, naglalakad muna ang inyong kabisdak habang si Shinaya ay nandun sa dental clinic. Sinamahan muna ni Guapo dahil ako ay maggagala muna ng makapag-video. Ayan, tingnan nyo ang pond nila. Sa itaas ito na bahagi ng park na ito. Yun yung sinasabi ko noon guys, mga kabisdak, isa sa nagustuhan ko dito sa Amerika. Kahit saan ka magpunta, ang dami nilang park, dami nilang pond, at naggagandahang mga punong kahoy. Ang mga damo nila ay alagang-alaga at napakalinis ng lugar. Hindi ka talaga mababato kapag ka namamasyal ka. Ngayong araw na ito ay lilibutin lang natin ang pond sa bahaging ito. Ayan, balik tayo sa dalawang swan. Talaga lang naman, nakakaaliw. Ayan, naglalaro lang silang dalawa. <laughs> Naghiniksik, kumbaga sa Bisaya pa. O, diba? Sanay na sanay din silang makakita ng tao kasi nung nilapitan ko, hindi man lang sila umalis. Ayan, o. Ito yung sa itaas na bahagi ng pond. Siyempre, ang kahoy, tingnan nyo. Diba? Ang ganda. Ang ganda talaga ng paligid. Ayan. Tingnan nyo ang pathway nila. Sa gilid ay may pwedeng upuan kapag ka napagod na sa kakalakad. At tingnan nyo naman ang damo. Ayan, nakatrim yan lagi. Alagang-alaga. Ito yung sa paligid ng pond. Kasi parang business center ito ng Downers Grove. Ayan. Punta tayo sa unahan. Tulad ng sabi ko ay lilibutin lang natin ang pond na ito. Ayan, oh. Ang damo. Parang uniforme yung haba nila. Kasi tulad ng sabi ko, nakatrim lagi. Ayan, tingnan nyo ang bulaklak na ito. Malapit nang malanta kasi malapit nang mag-fall season. Ayan. Nandito tayo sa itaas na bahagi ng pond.
At ganyan siya kalawak sa malapitan guys. Talagang napakalawak ng pond na ito. At tingnan nyo naman kung gaano ka linis ng lugar. Ayan, maglalakad lang tayo. Kung iyong mapapansin ay walang katao-tao dito. Ako lang mag-isa at ang dalawang swan dahil lahat ay nasa trabaho. Kami namin ni Gwapo ay galing na sa trabaho dahil ating gabi ay nasa trabaho na kami at alas otso trenta ng umaga tapos na ang trabaho. Ayan, pathway pa rin nila o pathwalk. Kaya sabi ko, ang sarap maglakad-lakad dahil hindi ka matatakot na masagi ng sasakyan dahil meron talagang lakaran yung mga namamasyal. Ayan. Nandito na tayo sa gitnang bahagi ng park na ito. Tingnan natin yung mga bulaklak sa unahan. Itong mga bulaklak na ito ay marami dyan sa atin sa Pinas. Pero pagka fall season, spring, summer, o spring, summer, fall season, <laughs> binaligtad ko na lahat, eh makikita natin talaga itong mga bulaklak na ito. Ang dami nila. Ayan. At syempre, tingnan nyo ang fountain sa ibabang bahagi naman ng pond. O, diba? Talagang pag nakikita mo ang ganitong lugar, nakakatanggal ng stress, yung ang gaan-gaan sa pakiramdam, lalo na pagkatapos ng trabaho, ayun, bago matulog, ito ang makikita mo, diba? Tapos kasama mo pamilya mo, naglalakad kayo, ay nako. <laughs> Tulad ng nabanggit ko kanina guys, mga kabistak, ito ay parang tingin ko business center dito sa Downers Grove. Kaya sa paligid ng park o pond na ito ay naglalakihan, naggagandahang mga establishmento. Ah, diba? Yan ang dalawang swan. Nandyan pa rin sila. Ayun, papunta na tayo sa may stoplight. Yung sinasabi kong may yellow button. At eto na, nandito na tayo sa harapan ng ito yung sa ibaba na bahagi. Ayan, tingnan nyo. Di ba sabi ko kanina, ang lawak ng pond na ito. Sobrang ganda pa, di ba? Ang linis. At syempre, nag-iisa muna ang inyong kabistak dahil lahat nasa trabaho. Ayan, balikan natin ang pond at tignan nyo naman kung gaano kaganda.
Kung inyong mapapansin, nasa gitna pa rin ang dalawang swan. Naglalaro. Naglalaro pa sila. <laughs> Basta nandyan pa rin sila. Kung inyong mapapansin, ayan, focus pa natin. Oh, ang ganda. Ang sarap sa pakiramdam. Ang ganda sa paningin, guys. Mga kabisdak. Magbabay muna tayo sa park, guys, o sa pond kasi ito, pauwi na kami. Tapos na si Shinaya sa dental clinic. Ang proseso na ginawa sa kanya ay, at ang proseso ay tinatawag na root canal. Ayun, sa mga nagtatanong ay mahal talaga ang pagpapagawa nun, guys, mga kabisdak. <laughs> Salamat na lang at may insurance kami ni Guapo. Health insurance na syempre covered na yung dental. Ayan. Alam nyo guys, dahil sabi ko nga ay malapit ng fall season, nararamdaman ko na yung lamig. At ang simoy ng hangin parang nagsasabing malapit na rin si winter. <laughs> Di ba? <laughs> Talagang kahit maaraw kung tingnan, kahit mainit siya kung tingnan, ang totoo ang lamig na. Hindi ko na nararamdaman yung init ng araw. Maiba nga pala tayo guys, mga kabisdak. Tulad ng sabi ko noon, ang daming mga kakahuyan, di ba, dito sa paligid. Pero ang totoo niyan, sa gitna ng mga kakahuyan ay nagagandahang mga kabahayan o subdivision at ibang mga establishmento. Yun lang, kung titingnan natin mga punong kahoy lang sa unahan. Pero ayun, tingnan nyo naman, o, di ba? Punong kahoy sa gilid. Kahit saan ka magpunta, makikita mo mga punong kahoy, pero nagagandahang mga bahay ang nasa loob nito. Kaya naman, mas lalo pang lumamig ang panahon. Ayan. At ang lawak o lapad ng kanilang kalsada dito. Hindi matraffic. Talagang bihira ka lang makakita dito ng traffic guys, mga kabisdak, maliban na lang kung pupunta ka ng Chicago talaga. Eto nga pala, malapit na kami sa aming tirahan. Bye-bye for now at kita-kits tayo guys, mga kabisdak.